Bago mag-start ang scene, dapat komportable kami. Binibigyan niya kami ng kakaibang sense of comfortability na okay kaming lahat, komportable kami sa set and we're able to act.
Super viral at number one trending ngayon sa YouTube, TikTok at Facebook Reels ang muling on-cam na paghaharap nina Vice Ganda at Shuvee na agad naging isa sa pinakamainit na usap-usap sa mundo ng Philippine showbiz matapos kumalat ang kanilang clip mula sa exclusive interview ng pelikulang Call Me Mother. Maraming netizens ang tunay na nagulat at labis na natuwa nang makita sa iisang eksena sina Meme Vice at Shuvee dahil matagal nang hinihintay ng fans ang kanilang unang public reunion on camera matapos ang samut-saring espekulasyon online. Sa nasabing celebrity interview, habang masinsing ikinukwento ni Shuvee kung paano umano si Vice Ganda bilang katrabaho sa set ng pelikula, mula sa pagiging professional hanggang sa pagiging supportive, hindi maiwasang mapansin ng libo-libong viewers ang natural na reaksyon ni Meme Vice na umusbong bilang sentro ng diskusyon dahil sa tinawag ng netizens na awkward ngunit nakakatuwang on-cam moment. Mabilis na nag-viral ang naturang eksena na sinamahan ng mga trending search keywords tulad ng Vice Ganda Shuvee Interview Viral, Call Me Mother on Cam Reunion, Celebrity Awkward Reaction Philippines, Meme Vice Facial Expression, at Trending Showbiz News Today. Habang ang ilan ay nagbiro na tila may bahid ng kaunting pagkailang ang kanilang interaction, mas marami naman ang nagtanggol sa dalawa, iginiit na normal lamang ang ganitong reaksyon sa live interviews at walang dapat palakihin. Dagdag pa ng mga fans, kitang-kita ang respeto at pagiging professional nina Vice at Shuvee, at malinaw na nananatiling maayos ang kanilang samahan parehong off-cam at on-cam, taliwas sa mga espekulasyong kumakalat online. Dahil sa dami ng komentaryo, reaction videos, meme edits, at replay clips na lumabas sa iba't ibang platforms, ang naturang interview ay patuloy na namamayagpag sa YouTube recommendations at trending lists bilang isa sa mga most watched at most shared entertainment news clips ng linggo. Unti-unting nabuo ang paniniwala ng netizens na hindi kontrobersya ang eksenang ito, kundi isang tunay at unscripted celebrity interaction na bihira nang makita sa telebisyon, dahilan kung bakit ito labis na kinagiliwan ng publiko. Sa huli, sa halip na tensyon, ang naging resulta ay good vibes, nostalgia, at renewed excitement para sa pelikulang Call Me Mother, na ngayon ay mas lalong inaabangan dahil sa viral moment na sina Vice Ganda at Shuvee mismo ang nagpasiklab.